So guys, kain tayo. Ulam natin, adobong tuna. Merong pritong tuna, merong tirang chicken. May hampa oh. So kain tayo, samahan niyo ako guys sa tanghalian natin.
Kain mo.
Okay, magtayo guys kung ito lang lagi ang inana ko ha, gulay, tuna, mga isda, ganyan. Kasi di tayo pwede doon sa mga masasarap kasi yung mga masasarap, ano yun, delikado.
Kanina ka pa, Christian, yung kanin mo, wala pa kalahati.
So, okay, magtayo guys ha. Kung gusto nyo guys, mag-sponsor kayo para bakbakan natin. Sponsor ko nyo ako para mumukbangin natin. Unahin natin yung mata oh. Mata. Sikin.
Satan.
Sikin.
Satan. Satan.
Samahan natin ng kape kasi pag walang sabaw, mabubulunan tayo. Kape kung na asukal. Nescafe steak. Kamari sa ating ulam na adobo.
Ha? Ito ko na?
Mamaya.
Mama!
Hmm. Ako mo na.
Mama, wala ba kinain? Papa! Eh, ito na.